Pag-usapan natin ang tungkol sa hika. Ito ay isang kondisyon na nangyayari sa mga pasyente o na nagiging sanhi ng kanilang mo, hirap sa paghinga o, o paghinga na may tunog at paninikip ng dibdib. Ang kondisyong ito ay pinupukaw ng pagkakalantad sa alikabok, iba't ibang polusyon sa kapaligiran, pati na rin ang pagkakalantad sa mga kemikal. At minsan kapag ang pamilya ng mga pasyente ay may kasaysayan ng hika, ang pasyente ay maaring magkaroon din ng tendensiyang magkaroon ng hika. Ang hika ay isang kondisyon na maaring makontrol sa tamang gamot at ang pangunahing gamot para sa paggamot ng hika ay ang paggamit ng inhalers. Ang mga inhaler ay ligtas gamitin, madaling gamitin. Hindi ito nakaka-addict ay maaaring magbigay ng magandang ginhawa sa mga sintomas ng pasyente bilang karagdagan sa mga gamot tulad ng inhalers at uh, ilang mga oral na gamot na maaaring ireseta sa mga pasyente paminsan-minsan. Mahalaga rin na ang mga may hika ay kumuha ng kanilang uh, taunang flu injections dahil natuklasan namin na isa sa mga mahalagang salik na nagpapalala sa hika ng isang tao at nagiging sanhi ng pag-atake ng hika ay ang impeksyon. At isa sa mga karaniwang impeksyon na kinakaharap natin ay ang mga viral infections at ang influenza ay isa sa mga virus na maaaring magdulot ng pag-atake ng hika. Kaya't gamitin ng maayos ang iyong mga inhaler, panatilihing kontrolado ang iyong hika at mamuhay ng malusog at puno ng kaganapan.